Grabe, ang sarap. Tapos ito po yung kamatis, oh. Tingnan nyo, tingnan nyo, ah. Sarap.
Sa'yo ba talaga yan?
Ah, nakatapat sa akin to.
Hindi siguro.
<laughs>
<laughs> Langya ka eh.
Ang ganda po, oh. Bulaklak para sa'yo. Ito po ay bulaklak ng kalabasa sa kausbong ng kalabasa. Iluluto ko sa buho. Pabulanglang lang po. Ayan, pausbong, oh. Diyan ko kinuha yan. Ayan, may mga buko-buko na rin. Tapos tingnan nyo, ang ganda ng lugar. Tapos ang ilalahok ko dito, yung inihaw na tilapia lang. Alam ko nag-uulam din kayo niyan. Nandito ako ngayon sa kubo, sa bundok. Nalinis na po natin yung ating bulaklak ng kalabasa sa kayusbong. Tapos ayun po yung tilapia, saka yung ating kanin. Yung tilapia po, pagkaluto, ready ready na para sa ating bulaklak ng kalabasa. Ang gagawin ko po, yung mga ulo lang eh, lalagay natin, pampalasa lang naman eh, sa sabaw. Alam nyo ba yung bulaklak ng kalabasa? Konting trivia lang tayo. Masarap siya. <laughs> Hanip sa trivia eh. No? Hindi, ang bulaklak ng kalabasa, merong nagtutuloy saka merong hindi nagtutuloy. Kaya kadalasan nakakita kayo sa palengke ng mga bulaklak na binibenta, di ba parang naku-curious kayo, sayang, ba't di na lang pabungahin? Diba? Ibig sabihin po nun, hindi siya magtutuloy. Siya po yata yung lalaki, parang gano'n. Ayan, tapos lagyan na rin natin yung bulaklak. Basta bulaklak ng kalabasa, ay, sarap yan. Lahat naman po ng bulaklak masarap, di ba? Kahit mabaho. <laughs> Alam niyo po ba na may bulaklak na mabaho? <laughs> Meron. Kalachuchi ba yon? Alam niyo yon? O, di ba? Saka yung bulaklak ng kalumpang. Kala nyo kung ano na, no? Mga green kasi kayo eh. Kaya kung ano-ano naiisip nyo eh. Kaya kailangan ko pa talagang ipaliwanag eh. Ayan. Tapos lagyan natin ng tubig. Asin. Siyempre, importante ang asin. Hindi lahat kasi ng bulaklak maalat. <laughs> Tapos syempre tubig. Ito yung pinakasabaw natin. Masarap kasi kumain basta may sabaw. Ubos ang tubig.
Woo! Nasunog na. Hindi yata inihaw to mga katropa. Bagay yun daw masarap eh. Yung sunog. Pero hindi lahat ng sunog masarap ah. Sunog yung pagkaihaw. Pwede yan. Yan nga masarap eh. Ihalo nyo sa kalabasa. Ito na lang buntot ang lalagay natin. Pampalasa. Pampalasa lang naman ang kailangan natin. Yan. And then, siyempre, ito kasi ulam na natin mamaya yan. Sarap ng sabaw niya. So natin salang. Mabilis pala maluto tilapia, no? Ang sarap na naman ng kain namin na ito. Tingnan nyo naman po, manggat kamatis. Tapos may inihaw na tilapia. Kasi ito po yung kanin na niluto sa buho. Tapos, yun ang masarap. Ito, yung bulaklak ng kalabasa. Kumukulo na. Luto na to. Oh, yun oh, kumukulo na. Pwede na. Init. Umagos yung sabaw. You know. <laughs> Init. Grabe oh. Tingnan nyo na may kalabasa. Yung sabaw nawala na. Pero importante may gulay tayo. May sabaw pa. Ayan oh. Masarap talaga.
Mm. Ang sarap.
<laughs> Init. <laughs> Pero sigurado ako masarap to.
Malinis na ano, dahon. Hindi ba marumi yan?
Hindi, pinantakip to eh.
Ah.
Ang sarap. Alam nyo po, pagka sa bundok kayo kumain, masarap. Kasi sa bundok malamig. Ito, kalabasa. Grabe yung kalabasa.
Sarap.
Manya,
Tanim ni Kuya.
Sarap. Sarap ng kalabasa.
Mm.
Sarap, no?
Mm.
Kamatis, mangga, saka sibuyas. Ah, mangga. Tilapia.
Sayang yung sabaw ng kalabasa.
Sarap, sayang.
Dapat talaga may dalang lalagyan, no?
Mm. Susunod.
<laughs> Susunod. Pero masarap naman yung ano, yung bulaklak.
Mahilig ka pa naman sa sabaw.
Mahilig ako sa masabaw eh.
Hmm?
Grabe yung bulaklak ng kalabasa. Ang sarap. Sikat, ayaw kumain dito. Kaya pinagtira na lang namin. Grabe. Kalabasa sa kayong kamatis. Kahit wala nang ano inihaw na tilapia, okay lang. Grabe, sarap. <clears throat>
Sarap ng tilapia mo.
Pag bagong pitas ang bulaklak ng kalabasa, ang sarap na.
Mm. Fresh eh.
Mangga. Sarap. Grabe, ang sarap. Tapos ito po yung kamatis, oh. Tingnan nyo, tingnan nyo, ah. Sarap.
Sa'yo ba talaga yan?
Ah, nakatapat sa akin to.
Hindi siguro.
<laughs> Langya ka eh.
<laughs>
Gago yan.
Ayun po mga katropa, ito po yung aming pagkain at kami mamamahinga pagkatapos kumain. Ayan, nakita nyo naman yung mga kasama natin. Sila Kat kasi binigyan na lang namin ng tilapia sa kanang bigas at doon sila kumain sa kanila kasama yung kanyang pamilya. Sarap kumain sa bundok te, no? Ba talaga dito sa bundok, ang sarap. Tapos namin kumain, magpapahinga. Yun, after nun, uwi na.